Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Pebrero lima, dalawang libo at dalawampu't lima, sa pagsisimula ng Miyerkules, Pebrero lima, isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyong araw. Isang marahang alon ng pagbabago na tila unti-unting bumabago sa iyong pananaw at damdamin. Maaaring maramdaman mo ang isang di maipaliwanag na sigla o inspirasyon na dumadaloy sa iyong kalooban, na parang may paanyaya upang tuklasin ang mga aspeto ng iyong buhay na dati mong pinapalampas o hindi binibigyang pansin. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging mapanuri, maingat, at madetalye sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang lumampas sa pagiging isang tagamasid at maranasan mismo ang mga bagay sa mas malalim at makabuluhang paraan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang yakapin ang mga bagong karanasan, mga pagkakataong maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Hindi mo kailangang manatili sa loob ng iyong comfort zone sa lahat ng oras. Minsan, ang pagyakap sa hindi pamilyar ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mas magagandang posibilidad. Ang pagiging mas bukas sa pagbabago at mga bagong pagsubok ay maaaring magdala sa iyo ng isang panibagong sigla na magbibigay kulay sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang kapangyarihan ng katatagan at pagtanggap sa daloy ng buhay sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Taurus, maaaring maramdaman mo ang isang malalim na pakiramdam ng katatagan. Ito ay isang paalala na ang buhay ay may sariling ritmo, hindi palaging mabilis, hindi palaging mabagal, ngunit palaging gumagalaw. Sa araw na ito, marahil ay mas mapapansin mo ang kahalagahan ng pag-aangkop sa natural na daloy ng buhay, sa halip na labanan ito o pilitin ang mga bagay na hindi pa oras para magbunga. Ang pakiramdam ng katiwasayan ay maaaring dumaloy sa iyong isipan, na nagdadala ng ginhawa at kapayapaan. Ito ang tamang panahon upang pakawalan ang anumang negatibong damdamin na maaaring bumabagabag sa iyong isipan.
Mayroon ka bang mga hinanakit o pagsisisi na matagal mo nang kinikimkim? Ang pagpapaubaya at pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba ay maaaring magbigay ng kalinawan sa iyong isip at magpahintulot sa iyong puso na muling makaramdam ng kagaanan. Pagyakap sa mga bagong karanasan at pagtuklas sa sarili ang araw na ito ay nagdadala ng mensahe ng paglago at pagpapalawak ng iyong pananaw. Hinihikayat kang subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan, hindi dahil sa takot kundi dahil sa hindi mo pa lubos na nauunawaan ang halaga ng mga ito sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang bagong libangan, isang bagong pakikipagkaibigan, o kahit isang simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain na maaaring magbigay sa iyo ng sariwang pananaw. Madalas mong hinahanap ang perpeksyon sa lahat ng bagay, ngunit ngayong araw, bakit hindi mo hayaan ang iyong sarili na maging mas malaya? Hindi kailangang maging perpekto ang bawat desisyon o hakbang mo sa buhay. Minsan, ang pinakamahalagang aral ay natutunan sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang karanasan. Ang kahalagahan ng paghinga at pagtanggap sa kasalukuyang sandali minsan, sa dami ng ating ginagawa at iniisip, nakakalimutan nating huminto at damhin ang kasalukuyang sandali. Ngayong araw, subukan mong pagtuunan ng pansin ang iyong paligid. Huminga ng malalim at pakiramdaman ang enerhiya ng mundo sa iyong paligid. Ano ang nararamdaman mo sa kasalukuyan? Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga maliliit na bagay na hindi mo napapansin, ngunit nagdadala ng liwanag sa iyong araw? Ang simpleng pagninilay-nilay sa mga bagay na ito ay maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong koneksyon sa mundo. Ito rin ay isang pagkakataon upang palakasin ang iyong intuisyon, ang tinig sa loob mo na gumagabay sa iyo patungo sa tamang landas. Maswerteng aspeto ngayong araw, maswerteng kulay, luntian, isang kulay na sumasalamin sa paglago, balanse, at pagpapayabong ng enerhiya. Ang pagsusuot ng kulay luntian o ang pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong panloob na harmonya. Maswerteng numero, tatlo, anim, labinlima, ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng pagpapayabong, pagkakatugma, at espiritual na koneksyon. Kapag may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, bigyang pansin ang mga numerong ito at gamitin itong gabay sa iyong pagpili. Maswerteng kristal, jade, isang kristal na nagdadala ng swerte, kasaganaan, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang pagkakaroon ng jade malapit sa iyo ay maaaring makatulong sa iyong emosyonal at espiritual na kalinawan. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang magsulat ng journal tungkol sa iyong nararamdaman ngayong araw.
Ang pagtatala ng iyong saloobin ay makakatulong upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang direksyon na nais mong tahakin. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang mas kilalanin ang iyong kalooban at yakapin ang pagbabago. Hindi mo kailangang madaliin ang anumang bagay, ang mahalaga ay marunong kang makinig sa iyong sarili at sa mga aral na hatid ng bawat sandali. Maging bukas sa mga oportunidad na maaaring dumating sa iyong buhay. Ang ilang pagkakataon ay maaaring dumating sa hindi inaasahang paraan, ngunit huwag kang matakot na tanggapin ito. Tandaan, ang bawat karanasan ay may dahilan at maaaring magdala sa iyo ng mahahalagang aral. Ang iyong paglalakbay ay isang patuloy na proseso ng pagtuklas at pagpapalago ng iyong sarili. Huwag mong hayaan ang takot o alinlangan na pigilan kang yakapin ang bagong mga posibilidad. Ikaw ay isang matalino, masipag, at maingat na individual. Gamitin mo ang iyong mga katangian upang matupad ang iyong mga pangarap at hangarin sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng iyong pagsisikap. Ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa ay isang bahagi ng mas malaking larawan ng iyong buhay. Magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa iyong sarili, at huwag mong kalimutang ipagdiwang ang bawat tagumpay, maliit man o malaki. Ang bukas ay isang bagong araw na puno ng panibagong pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas matagumpay, mas masaya, at mas makulay na buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.